<laughs> Hello mga kadipungal! <laughs> At muli na ngang nagbabalik kasama ang mga itik para sa isang pangmalakasang voice over. <laughs> Ay, nireject yung ganda ko, be. <laughs> At kung nagtataka kayo, bakit ibang lahi na po ang mga kakulab ko ngayon? Well, it's time for change. <laughs> So ito na nga, ano, bago nyo pa ako i-judge, habang nagvo-voice over kasi ako, dito sa aking nirerentahang studio sa may labas ng accommodation namin. <laughs> Charot.
Dito na kasi ako madalas nagvo-voice over guys, lalo kapag may tao sa bahay, may natutulog, ganyan.
Eh, lagi ako nakikita ng mga katrabaho kong ibang lahi dito. Sanay naman na sila kahit naririnig nila akong kumukuda-kuda dito na ang ingay ko, wala silang pake. Di man nila kasi naiintindihan yung sinasabi ko. <laughs> Actually, tuwing nakikita nila ako dito, lagi nila ako inaaya na sumama sa kanila para magtsaa.
At lagi ko din naman silang tinatanggihan kasi nga busy ako. Minsan nga may nirarush pa akong vlog.
Hanggang sa heto, pinagbigyan ko na sila sa kauna-unahang pagkakataon kasi nga nahiya na ako, be.
Kinukulit talaga ako.
Siguro pang limang aya na nila to sa akin.
Kaya sabi ko eh, sige na nga.
Para makabanding naman kayo, total, crush ko naman yung dalawa sa inyo. <laughs> Totoo guys, gwapo kasi yung dalawa dito na makakasama ko.
Heto at puntahan ko na nang makita na ninyo kung gaano sila kag... Ay, wait lang, yung cellphone ko pala, naiwan ko. <laughs> Na-excite ang bakla.
Alam nyo guys, nung umpisa, parang ayaw kong mag-video kasi baka magalit sila. Kaso sila man nag-push sa akin na i-vlog ko daw. <laughs> Gusto din daw kasi nila makita yung mga sarili nila habang pinapanood yung vlog ko kasi mga followers ko din po ang mga ito sa totoo lang. Kahit hindi nila naiintindihan yung mga sinasabi ko. <laughs>
Siya pala guys, si Habib, isa sa mga crush ko, mabait yan. <laughs> Bale, dalawa lang po kabisado ko pangalan dito guys ha. Si Habib tsaka itong nakahood na medyo pa-north na si Salem. <laughs> Hindi kasi ako masyadong matandain guys sa mga pangalan ng ibang lahi kasi minsan ang hirap i-pronounce. <laughs> Kaya babansagan ko na lang itong tatlo ano.
Parang ito oh, dati siyang kalaban ng gobyerno guys na nagbagong buhay na. <laughs>
Parang ako lang din dati, kalaban kasi ako ng gobyerno noon. <laughs> Charot. Itong nakapula naman si Cordapia at itong panghuli naman na medyo mailap sa camera, tawagin ko na lang crush kasi isa rin siya sa mga crush ko dito bukod kay Habib. <laughs>
So dito po kami magtsatsaa sa may restaurant na na-vlog ko na dati kung saan kami kumain ng beef paya o yung mga buto-buto na malalaki kung natatandaan nyo yon.
Pagdating namin dito, inaabutan namin yung ibang mga katrabaho namin. Ayan sila oh. O syempre hinayaan ko na sila dyan kasi di ko sila katropa. <laughs> Hanggang sa nag-order na sila ng tsaa na pitong baso. Ay ba't pito? Anim lang naman kami ah. Baka dalawa inumin nung mukhang kalaban ng gobyerno. <laughs> Charot lang.
Bibigay siguro nila yung isa dyan doon sa katrabaho namin na naabutan nila. Kung sa bagay, one real lang naman kasi ang tsaa dito.
So ganyan po sila magtimpla ng tsaa. Mayroon din silang takore
na nagpapatunay na sagana talaga sila sa gold dito sa Saudi.
<laughs> Ginto man kasi yung takore nila dito, be. Di nga lang nasasanla. <laughs> Tapos gumagamit din sila ng evap bilang creamier. Karak tea ang tawag nila dito sa pagkakaalam ko. twenty-one karak kasi yung takore na ginamit nila. <laughs> Karat pala yun. Masarap to guys, nakaka-addict kapag natikman mo na. <laughs> Tsaa lang naman talaga yung bibilhin namin dito. Pero dahil sa demanding ako, sabi ko sa kanila, wala ba tayong pambara dyan? Kaya ayun, inorderan nila ako nitong mga prinito-prito na Bengali foods na parang maruya. <laughs> Ayan o, oh, yung pahaba dyan guys, isa siyang pritong talong na binalot ng harina. Titikman ko na siya habang inaantay kong matapos timplahin yung tsaa. Masarap naman siya, para siyang bola-bola or Shanghai na mas maraming herbs and spices. Asan na yung tsaa ko? Uy, ang tagal naman, nagigigil ako sa inyo. <laughs> Ah, ayan na. Thank you so much sa paghatid, Cordapia. <laughs> Alam nyo, natutuwa talaga ako guys kasi hindi ako nahihiyang okrayin sila. Di na ako mag-iisip kung ma-offend ba sila o hindi kasi di ba nila naiintindihan, di ba? <laughs> Hmm, ba't parang amoy tae ng kambing naman itong tsaa nila? Oy, <laughs> totoo guys. <laughs> Pero kaya na yan, Diyos ko, masarap naman. <laughs> Tapos andito na, no, di ubusin ko na lang. Binigay ko pala kay Habib yung pritong talong kasi hindi ko maubos. Busog na ako dito sa parang maruya. Alam nyo guys, di talaga nila ako sinaluhan sa lamesa. Medyo nasad tuloy ako kasi inisip ko baka nahihiya sila sa akin. Kaso, nung tinanong ko si Habib, bakit di nila ako sinaluhan? Sabi niya, Ramadan daw pala kasi, kaya hindi sila pwedeng magsalo-salo ulit kasi nga kumain na sila lahat noong iftar. So, tsaa-tsaa lang sila ngayon, ganon. Pagkakaalam ko kasi, bawal yata silang mag-overeating tuwing Ramadan. Dapat isang beses lang sila magsalo-salo, ganon. Nung Ramadan pa kasi ang vlog na ito, ngayon ko lang na-edit ah. So, tara na nga lang ano, kasi di nyo naman pala ako masasaluhan. Wala tuloy ako masyadong kuha na video. Gusto ko pa naman sana yung sabay-sabay kami nagtsatsaa eh sa isang lamesa. Nung paalis na kami, biglang may lumapit sa amin na nagtitinda ng pabango.
Oil base.
Mabango naman siya, five realizations daw, kaso acidic ako. Kaya di ako pwede, di daw tatalab sa akin, sabi ni John de la Cruz. <laughs> Hanggang sa tuluyan na po kaming umuwi. Uy, nagbayad ba kayo? <laughs> Hindi yata sila nagbayad. Uy! <laughs> Charot. Si Habib po ang nagbayad ng mga tsaa namin. Yung crush ko, ayan siya oh, sobrang bait niyan. <laughs> O, di ba kinikilig siya? Ang cute kasi ng ngiti niya guys, kaya ko siya nagustuhan talaga. O ano yun? Mamaya ka na. <laughs> Habang naglalakad kami pa uwi, napansin kong parang lingon ng... O, ayan. Diba? Ang pogi niya. Binigyan ko lang siyang moment kasi kanina pa ako kinukulit. Nabidyohan ko daw. <laughs> Shukran Habib sa panlilibre sa amin. Actually, ako po talaga nag-i-insist na magbayad kasi maliit lang naman sahod ng mga to. Kaso ayaw talaga nila tanggapin. Kaya sabi ko, sige ako na lang sa susunod. Ako naman taya. Kaya masusundan pa ito ng part two. <laughs> Yung kasalo ko na sila sa lamesa. Tapos masaya kami kumakain, nagkukwentuhan, ganon. Ay, o tignan nyo, ayaw niya talaga sa ganda ko, be. <laughs> Thank you so much, Salem, Cordapia, Habib, kalaban ng gobyerno. <laughs> Tsaka yung pakipot ko na crush na isa. Ha? Baka may bet kayo sa kanila, guys. I-comment nyo lang yung pangalan, tapos ibigay ko yung Facebook nila sa inyo. <laughs> <laughs> Charot. O, tama na yan. Okay na.
Pagdating namin sa accommodation, bago sila umakyat sa kani-kanilang kwarto, eh nagpaalam pa ulit pang outro daw. Maraming salamat sa panunood. Muli, ito po ang inyong Happy Pill, Oliver Castro, na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. <laughs> Happy talaga ako guys kasi feeling ko parang panibagong challenge at panibagong content yung nagawa ko. Kasi first time ko po talaga may makakulab na ibang lahi. So pag akyat po nila, nagpaiwan lang ako dito sa may baba at bumalik na ako dito sa aking opisina dahil magbo-voice over na ako. Ha?